Mukbang time tayo, madlang world. Midnight snack. Ito to. Cheese roll siguro to. Cheese roll ginawa na naman to ni Rhea. Lang guys. May padala yung mga bata sa ano, kabila. Ayan. Kain natin. Cheese dough. Cheese dough pala ba? Ham na may cheese, na may corn dough, kung nadan sila ito. Ewan ko. Cheese. Corn dough pala. May cheese, may ham, may hotdog, binalot ng breadcrumbs. At saka meron din tayong pancit canton. Yan. Kain muna tayo bago matulog, guys. Ninong Inday Dora, mukbang time. Parang blurred yung camera ko. Good night, everyone. Kain lang muna ako bago matulog.